Okay, parang tutuloy nga sa impeachment itong mga ginagawa ngayon ng mga ilang congressmen. Tulad itong pagpapatawag sa Commission on Audit tungkol dito sa para ipaliwanag itong kung saan nga ba napunta itong mga confidential fund and intelligence fund ni VP Sara Duterte. Isa na nga dito yung prominente, 125 million na naubos ng 11 days. Pero ang tanong natin dito, ipagpalagay na natin na na-impeach nga si Sara. Alam naman natin na sinasabi ng Constitution, in case na magkaroon ng vacancy sa Vice President, ang President ay mag-a-appoint ng galing dyan sa Congress, Lower House or Senate. Alin man dyan ay pwede siyang pumili. Okay, theory lang naman to. Ipagpalagay natin na na-impeach nga si Sara, natanggal. At pipili na si BBM ng papalit sa kanya, sang-ayon sa 1987 Philippine Constitution. Sa inyong tingin ay sino kaya ang kukuhanin? Senate President kaya or Speaker of the House of Representatives? Kung mapapansin ninyo sa 1997 Constitution, Consti, wala naman sinasabi diyan na kailangan ay Senate President or Speaker of the House of Representatives ang papalit sa pwesto ng natanggal na Vice Presidente or in case na magkaroon ng vacancy. Walang pinipinpoint dyan. In other words, hindi kailangan na Senate President or si Chiz Escudero ang papalit. Or hindi rin kinakailangan na si Speaker Romualdez ang papalit. Sa madaling salita ay pwedeng kahit isang regular na senador, eh, ibig ko sabihin ay hindi siya speaker, hindi siya president, hindi Senate President, at kahit sino congressman din, pwede rin kahit hindi siya speaker. So, pero pagpalagay natin na yung dalawang mataas ang pagpipilian, si Chiz Escudero ng Senado or si Speaker Romualdez ng Lower House. Sino kaya sa dalawa ang posibleng mapili ni BBM, ni PBBM in case na talagang ma-impeach si VP Sara? Pwede rin kaya si Sandro Marcos? Pwede. Kasi gaya ng ating binanggit, wala namang specific na sinasabi kung speaker ba o Senate President, so pwede. Pero as thing goes, kung sakaling darating tayo sa punto na talagang ma-impeach si Sara, ito naman ay theory lang natin, no? Kung sakali, pagpalagay na natin, nangyari nga, na-impeach, natanggal.
Sa tingin ko ay si Romualdez ang pipiliin over Chiz Escudero. Sa tingin ko lang naman, malamang yan ang piliin ni PBBM kasi first cousin niya yan eh. Ngayon, bagamat may posibilidad na ang itinitibok ng puso ni PBBM, siyempre, mas pagtitiwalaan niya yung kanyang anak, si Sandro. Pero out of delicadeza, baka hindi gawin ni PBBM yan. Baka hindi niya i-appoint si Sandro na siyang papalit kay Sara. So, pero malakas ang kutob ko na by blood relation, mas pagtitiwalaan mo ang iyong pinsang buo, si Romualdez in this case. Yan yan, tinatawag na tambaloslos. Yan tinatawag ni VP Sara na tambaloslos, pero malamang yan ang point. So, hindi na kasi siguro si Senate President Chiz Escudero na siyang pipiliin ni PBBM kung mawala si VP Sara. So, yan po ang mga posibleng senaryo kung sakaling ang magkaroon ng impeachment at eventually ay matanggal si VP Sara sa pwesto. Tulad nga na isinasaad dyan sa Section 9, Article 7 ng Philippine Constitution, ay matapos naman pumili ng presidente, in this case ay si PBBM, ay magko-convene naman itong lower house and upper house at ang majority ay ikukumpirma itong pinili ni PBBM. At yan ay siyempre magbobotohan ng separately. In other words, hiwalay ang boto ng lower house at ng Senado. Pagka medyo inanalyze nyo yung sections, lalo na itong sumusunod na section, Section 10, ay lumalabas na temporary lang itong pag-upo ng miyembro man ng Senado or lower house para sa pwestong naiwan ng Vice President. Dahil doon sa Section 10 ay malinaw na sinasabi na magkakaroon ng special election at yan ay maglalabas ng special law para dyan itong Kongreso, both houses of Congress, para nga sa special election para magkaroon tayo ng bagong Vice President. So in other words, gaya na nabanggit, yung Section 9 ay lumalabas na temporary lang ang pag-upo ng sinumang miyembro na i-appoint, sinumang miyembro ng both houses na i-appoint ng nakaupong presidente para pansamantalang hawakan ang opisina ng Vice President. So yan po ang ating makikita sa Section 9 and Section 10 ng Article 7 ng 1987 Philippine Consti.